So yun nga guys, ah, maaga ako ngayon guys. Kasi magbebenta ako guys ng kalabaw. Grabe guys, ang hirap ngayong panahon na to guys. Ayaw ko sana ibenta to eh. Ano? Si ano, Mansad. Ewan ko nga guys, eh, kung magkano abutin itong kalabaw na to. Grabe guys, ang hirap ngayong panahon na to guys. Kaya sa pagtitipid, kailangan tipid talaga guys. Huh, hindi ko alam guys kung magkano abutin ito. Ayan siya guys, oh. Mansad dyan guys. Napapaghakutan na siya guys. Hmm. Lalaki. Mansad. Bait yan guys. Why? Ayan guys, oh. Mga magkano kaya to guys? Ayaw ko sana itong ibenta guys eh. Mahal na mahal ko to guys. So wala. Wala tayong magagawa. Wala naman ang may hiraman sa panahon ngayon. Kung maghiram ka naman ng pera, sigurado malaki yung tubo. Oh. Grabe. Halos maiyak-iyak na ako guys. Nanghihinayang. Grabe guys. Whew. Sana hindi masayang yung ano pera na uh, kukuha ko dito pag binenta ko na to si Mansad. Ayoko sana to guys ibenta eh. Ano siya guys, oh. Parang ang ayaw ni Mansad sumama eh. Ayaw ni Mansad sumama guys. Ang bigat niya hatakin. Hindi naman to ganito eh. Ang bigat-bigat niya hatakin. Pati pagka papakainin ko yan guys, magaan lang yun ano, hatakin. Siguro alam niya din guys na ano, na magkakahiwalay na kami guys. Ibibenta ko na siya. Naiiyak na ako guys. Ayoko sanang ibenta to guys.
Wala. Walang magagawa. Mahal na mahal ko to guys. Wala na talagang magagawa guys. Pasensya na kayo guys. Dadala lang ako kasi mahal tong kalabaw na to guys. Maaga ako guys kasi yun nga. Pasensya na kayo guys. Parang ang ayaw niya guys sumama eh. Yun o. Ayaw, ang bigat niya hatakin guys. Parang ayaw niya naman talaga ibenta siya eh. Yun o, ayaw niya sumunod o. Ang hirap. Hmm. Kanina pa to guys eh. Ang bigat-bigat niya hatakin. Oh. Hmm, parang ang bigat guys oh. Kasi dama mo naman yung kalabaw eh. Pag hinatak mo na gusto talaga siyang sumama. Hindi yan ganyan guys kahigpit yung ano niya. Yung tali niya sa ulo. Yung parang hindi siya gaanong diretso. Dapat ganyan yan. Nakaganyan yan, nakalaylay lang. Tapos sunod lang yan sa'yo. Pero pag ayaw talaga guys sumama guys, higpit talaga yan guys. Yan, ganun. Pero wala. Ganun talaga ang buhay.
So yun. Hanggang dito na lang siguro ako guys. Parang na, ano na kasi guys eh. Mabigat na sa pakiramdam ko guys yung ganito nga. Mawala na yung kalabaw ko guys. Pero okay lang. May darating, sabi, sabi nga nila, pag may nawala, may papalit dyan. May be-, merong papalit dyan. Mas madami. So yun. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Salamat sa inyo. Salamat sa mga solid supporter ko dyan. So yun. Maraming maraming salamat. God bless you all. Peace out.